Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Yan, nandito po tayo kina John Paul. Muli po tayong bumalik sa kanila para bilihan po natin ng sapatos si John Paul kasi kahapon hindi natin nabilhan kasi wala po siya. So ang nabilhan lang natin ay si Andrea. Ayan. Sa mga bago pa po sa aking YouTube channel, ayan, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. And pakipollow na rin po ang aking Facebook page, Rhoda Mix Vlog. Huwag din po natin kalilimutan suportahan kay Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at lahat po ng mga Kalingap partners. So tara po mga Kalingap. Yan po yung bahay nila. Uy, ang laki ng kalabaw dun, oh. May tao kaya? Tao po! Ay, nandito na si Lola. Si John Paul po.
Ay, naya lang mga nagbibili lang ng ano, ng bigas.
Ah, nabili pong bigas.
Uh, at saka ano, yung pagkain ng manok, manok namin.
Yes. Singkit! Sama ka sa bahay, Singkit.
Masama ka daw.
Ah.
Oh, ayan, ayan na. Ayan na si Tate.
Sinundo po natin ka, sinundo po namin kahapon si Andrea at binilang ko ng sapatos.
Oo nga.
Nakita niyo po yung sapatos niya.
Saka medyas.
Opo, saka medyas niya.
Mm.
Yan, para po may sapatos na siya.
Oh.
Yan, si John Paul po naman ngayon ang bibilang ko ng sapatos.
Ay, ang tagal nga. Oh. Kanina pa yun.
Hmm.
Oh.
Para kompleto na rin yung kanyang gamit. And syempre may bag na.
Mm.
Yung bag, ibibigay ko na sa kanya.
Ay, ay, may upuan.
Sige lang po, <laughs> dito lang po.
<laughs> Oo. Mm.
Singkit, sama ka. Ayan po mga kapatid ni John Paul.
Sama ka daw?
Apat po yan silang magkakapatid.
Oo.
Si Lola ang nag-aalaga.
Mm.
Matyagang Lola. Tiyaga sa kanyang mga apo.
Ang lola.
<laughs> No.
Ang pu- pumalit sa nag- nawalang ina.
<laughs> Nawalang ina.
Nagwala na ina.
Hmm. Si Singkit, ayan pong batang yan, masipag yan, o si Singkit. Natulong yan kay kuya niyang maghakot ng panggatong.
<clears throat>
Hmm.
Si Andrea, na aray ko, si Andrea naman nag-iigib.
Asan po si Andrea? Ay, nag-iigib po.
Oh, may stroller man yung kaya hindi masyadong nahihirapan.
Hmm.
Ginawa ko na nga ng ano.
Doon pa sila naigib eh, sa kabilang kalsada.
Ay, dyan lang siya ngayon nag-iigib sa munisipyo para walang bayad. Kasi doon may bayad.
Ah, oo nga po doon.
Sa munisipyo, libre. Kaya sabi ko, dyan ka na lang muna.
Hmm.
At linggo naman, walang maraming tao. Walang nag-uopisina.
Oo. Masisipag yung mga bata. Ayun, si Andrea oh.
O, ayan, oh.
Ayun, ayun po si Andrea oh, tulak-tulak niya yung ano,
Ayan na, oh. <laughs>
kanyang stroller. Ah, hindi naman nga mahirapang magbuhat ka naka-stroller.
Oo, eh, kaysa yung pasan-pasan nila.
Mm.
Naaawa din ako, baka ako magkambibingi ng kapapasan ng ano, mabigat.
Mm. Bawal po yung nagbubuhat ng mabigat.
Lalo na si John Paul, ay grabe, di na nalaki.
Kaya nga.
Naaano na lang.
Bawal sa bata yung nagbubuhat ng mabigat.
Mm, kaya ano. Mm po.
Lola!
Oh, Lola, oh, ayan oh.
Lola!
Ayan na, Lola. Ayan na, nasa na?
Mm. Ayan po si Andrea oh. Sipag din ng mga bata na to eh. Tulak-tulak niya.
Asa na si kuya mo?
Hindi ko po alam.
Wala pa?
Wala pa po.
Dali na, sinusundo ka kamo ni Ate Rhoda. Dali!
<laughs>
Hanapin mo na.
Hmm.
Tama na yan, tubig na yan. Ano?
Yan, inabot na po tayo ng ulan dito mga kalingap.
Pinatutulog mo dyan.
Sinusundo natin si John Paul. Inabot tayo ng ulan. Sa sahod sila oh. Pambuhos din niya sa C R.
Ha?
Pambuhos sa C R.
Oo.
Para hindi na iigibin.
Ayan na, masabi ka na dyan. Oh, tapos?
Ano po yung iniigib na yan? Pwedeng inumin?
Ay, hindi kami nainom.
Hmm, mineral po.
Hindi po, at nawa, hindi, nawasa din.
Ah.
Oo, kaya lang dyan, hindi namin sure kung, oo, hindi ko sure kung balon o ano yun. Eh, may mga bata baga.
Hmm. Kaya nga po. Ano, panghugas lang?
Dali na, magsakya pa. Panluto, pang ano, pwede.
Opo. Mag-short ka lang?
Mag-shirt ka na lang. May mga shirt ka man dyan.
Kahit pam pambahay lang. Bibili lang tayo sapatos mo. Kasi ganyan po pala dito mga kalingap. Pag naulan, naulan din sa loob. Kaya pala maraming nakasahod si nanay.
May maraming ano. Diretso ang buhos.
Oh, mababasa ka dyan, singkit.
Wala. Alis dyan. Dito ka, oh, at walang tulo dito.
Natulo pala po ang kanilang bahay. Ano lang to, pinatira lang po sila dito. No? Ang bubong ano?
Trapal?
Trapal.
Trapal po ang bubong.
Dinoblihan namin. Butas-butas na kasi ang yero niyan.
Ah.
Mga ano na, sira na.
Buti at pinatira kayo dito nung ano.
Hmm. Hanggat daw ano, hanggat nagtatrabaho dyan yung anak ko, pwede kami dito tumira.
May-ari.
Pero pag,
Bakit po doon sa gitna na yon? Di pwede?
ay ano yun, malaking bodega yun na may laman ng mga sako, kung ano-ano.
Ah, ito lang ang bakante.
Dito lang.
Okay na rin. Kaso natulo, oh.
Ayan o, lakas ng tulo.
Oh, grabe, oh.
<laughs> Buti yung sa bandang yun, hindi.
Hmm. Hiramin po natin yung payong nila. At malakas na po yung ulan ay.
Oo.
Nandun yung sasakyan. Hmm. Bilhan na po natin ng sapatos si John Paul. At baka bukas ay busy ako. Inabot po kami ng malakas na ulan. Saan ka galing, John Paul?
Nagbili po ng bigas sa pamarangan.
Ng ano?
Bigas po.
Tsaka ano?
Bahog po ng manok.
Ah. Ah, may, sa inyo yung mga manok dyan?
Hindi po, dalawa lang po yung nasa kabilang kwarto pong sira.
John Paul, saan ka galing kahapon? Bakit wala ka?
Nakipaglibing po.
Sino ano?
Si Tatay Piping po.
Kano-ano nyo yun?
Boss po ng papa ko.
Ah, boss ng papa mo. Kasama ka pala, no? So ngayon, bibilhan na kita ng sapatos at saka yung bag mo nandyan ay ibibigay ko na sa'yo.
Hmm.
Masaya ka?
Opo.
Nakapagpa-enroll na kayo?
Hindi po.
Di pa, sabi ni Andrea, nakapagpa-enroll na.
Ewan ko po sila.
<coughs> Si Andrea lang?
Ewan ko po. Di pa po nakakabayad ng sa school.
Ay, hindi pa nakakabayad sa school. May bayaran kayo? Magkano bayaran nyo?
Hindi ko po alam. Si Lola pa may alam.
Hmm. Kailan kayo magpapa-enroll?
Ewan ko po kay Lola.
Kailan ba umpisa ng pasukan nyo?
Sa twenty-nine po.
Sa twenty-nine. Pwede na kayo magpa-enroll bukas. Ay, bukas pala ay holiday. So, Martes. Enroll na kayo sa Martes. Ano ba yan? Diretso pasok na pag na-enroll.
Hindi pa po.
Enroll lang muna.
Opo.
Malapit lang man yung school nyo, ayan o.
Opo.
Bakit nangangayayat ka?
Di ko po alam.
Hindi ka naman nagkasakit.
Hindi po.
Ay, nung nakaraan, di ba nilagnat ka? Nung nagbili tayo ng tsinelas mo, pinagupitan kita.
Hmm.
Hindi ka na uli nilagnat simula nun.
Hindi.
So, ayan po. Napunta na po tayo sa bilihan ng sapatos. Grabe, ang lakas ng ulan mga kalingap. Pinabot kami ng ulan. Ayan na po. Nabila na natin. Oy, maganda yan ah. Kanyang ano, kasya lang? Lagyan mong konting allowance kasi magmi-medyas ka pa.
Meron na pong allowance.
May allowance na?
May allowance na po.
Medyas.
Ayan po. Oh.
Magkano medyas?
Tatlo singkwenta po.
Bakit? Ano, di kulay? Okay lang di kulay? Dap- dapat puti kasi pampasok, di ba?
Yan po ang pinili ko. Hmm, ayun, may puti na lang.
Puti lang ah. Di ba pag mag-uniform dapat puti?
Oo.
Puti na lang.
Ito tayo?
Anong grade ka na, Toy?
Grade five po.
Naka-short pa kayo, makikita yung medyas mo dapat puti.
Kaya nga dapat puti. Naka-short pa nga siya. Siya, ah, paki-plastic mo na ate. Ayan na po, nabilhan na natin. Ayan, salamat po. May discount po tayo dito sa magandang tindahan. Marami pala dito mga school supply din, oh.
Opo, samot-sari po.
Parang ang liit ng pwesto niya pero punong-puno. Ang galing.
Yan po ang may-ari.
Oo. Ay, si madam ang may-ari. <laughs> Oo, di ba? Punong-puno, oh. Sige, sa susunod, pag may kulang pa silang gamit, dito na kami mamimili. Kasi mas malapit dito.
Sa, taga saan po ba kayo?
Siya po, taga ano yan, Basud po.
Saan ka to sa baso?
Basud.
Diyan po sa may Pamorang.
Kamurang.
Ano yun?
Ano po ba yun?
Ano na yun? Sa ba- diet na yun?
Dait na yun.
Ah, Dait na ba yun? Hmm. Pero mas malapit man dito kaysa pumunta kami ng Dait. May maulan.
Ah, ah, oo.
Kaya sabi ko dito na lang.
Ano mga school supply?
Mga, mga charity event lang ang binablog nyo?
Mga po?
Ang mga charity event lang binablog?
Charity, ay, mga charity vlogger po, may yung mga pwede naming tulungan, yan.
Ah, oo.
Yung mga mahihirap po, pwede naming tulungan. Magbabayad na po tayo. At nagkakalimutan na kami sa pagbabayad kasi nagkukwentuhan kami.
Thank you po.
Thank you. Ayan, thank you po. Ate, thank you po. Madam, thank you po.
Thank you po. Thank you.
Sakay na. Yan na po. Nabila na po natin ang sapatos. Ate, makikiraan ako. Ayan si ate na mabait magtinda ng mais, oh. Pinapakyaw yung mais niya. <laughs> Ayan, salamat. Lakad na. Ayan, nakabili na po kami. Nakabili na po kami ng sapatos at saka medyas niya. Ayan, merienda namin mais uli. Kahapon binilang ko din si Andrea ng mais. Babe, kumakain ka din ba ng mais? Hmm. Kahapon binilang ko si Andrea ng mais pero hindi niya kinain kasi pinasalubong niya dun sa kapatid niya. Ikaw, hindi mo ba inipapasalubong sa kapatid mo?
Hindi na po.
<laughs> Hindi na po. Meron pa naman doon. Ibigyan natin yung mga kapatid mo.
Anong masasabi mo? Kompleto na yung gamit mo sa school.
Salamat po.
Um, magpasalamat ka kay Mami Connie.
Maraming salamat po kay Mami Connie.
Ayan. Bilhan na po natin siya ng mga... Kompleto na po ito. May gamit na siya. Uniform, school supply, tsaka yan sapatos at medyas. Papasok ka na lang. Garal kang mabuti ha.
Opo.
Bibisiti, bibisitahin pa rin kita para bigyan ng baon. Basta magsipag ka lang sa pag-aaral ha.
Opo.
Ayan, pabalik na po kami mga kalingap. Hatid na po natin ulit siya sa kanilang bahay. Ganito po yung bag galing kay Ma'am Maan Acosta. Ito po, ibibigay na po natin kay John Paul. So, kompleto na. Kompleto na yung gamit ni John Paul. <laughs> Hindi niya maalaman kung paano niya bibit-bitin eh. Ako na bibit-bit nito. Ako na bibit-bit ng bag mo kasi hindi mo na kayang bit-bitin. Babalik na po natin uli siya sa kanyang uh, lola. Ayan na si Andrea. Saan ka galing, Andrea?
Kay Papa po.
Ha? Kay papa mo?
Kay Papa po.
Ayan. So, dito na po tayo. Hatid na natin si Andrea. Ay, si Andrea, si John Paul. Hatid na po natin muli si John Paul sa kanilang bahay. Buti tumigil yung malakas na ulan. Tingnan niyo po, sobrang dilim ng langit. Ano yung kanyang sapatos? Masaya ka? Sige na.
Opo.
Pakita mo na kay Lola kasi sigurado matutuwa na naman si Lola niyan. Si Lola po talaga yung unang-unang natutuwa kapag nabibilhan ng gamit ang kanyang mga apo. <laughs> Ayan. Lola, ito na. Ayan na yung sapatos niya po. Nabilhan na natin.
Ay, thank you. Ayan.
Hmm, tsaka medyas.
Mm.
Puti lang yung kinuha kong medyas kasi uniform baga.
Oh.
Ito yung bag niya. Oh.
Ay, wow, may bag ka pa. Oh, ayan na.
Hawak.
<laughs> Oh, maganda.
Hawak. Oh, maganda po. Tibay.
Matibay ang bag na yan.
Mm-mm. Yan, pasalamatan mo si Tita Maan.
Oh.
Salamat po kay Tita Maan.
Yan, galing yan sa kanya yung bag. Andun yung sapatos. Ayan kay Mami Connie.
Ah.
Sing kita, pasalubong ko sa'yo.
Oh, mais.
Mais.
Wow.
<laughs>
May nagising.
Ayan po. So, ayan, kompleto na yung gamit mo. Mag-aral kang mabuti.
Ay, thank you, thank you, ma. Mga gamit ng bata, maraming salamat po kay Mami Connie, saka kay Mama Ann.
Mm. Kay Mamaan po, Man Acosta.
Ako, oh, yan. Salamat po para sa mga apo ko na kumpleto rin.
Kaya nga.
Nakakatuwa naman. <laughs> Sabi ko nga, first time papasok kayo ng maayos ang mga gamit nyo.
Ay, grabe.
Sabi ko gaya, oo talaga. Kanong, kasi nung mga nakaraan, meron man din sila. Kaya lang mga bigay-bigay nga yung mga pinag, Sawaan ng mga ano, anak-anak nilang kuwan.
Andyan Paul, iano mo na yan. Ayan, picture mo na kita. Papakabait kayo kay Lola ha, para maraming matuwa sa inyo lalo.
Oo.
Para mas marami pang tulong yung dumating sa inyo.
Oo, at nang ang biyaya ay tuloy-tuloy para ano.
Hmm. Opo. Pag mabait ang bata, maraming mga natutuwang viewers.
Hmm.
Kaya magpapakabait kayo lagi ha. Tapos, lagi mong tutulungan si Lola. Susunod kay Lola kasi mahirap kaya mag-alaga.
<chuckles> Oo, totoo yan.
<laughs> Mm.
Napakahirap. Lalo dalawa dawa dalawa at ano, isang taon lang halos ang pagitan nila.
Mm.
Ay di halos parehas na parang babing-baby pa rin. Naku, natiyagaan ko rin, awa ng Diyos baga nagtiyatiyagaan pa hanggang ngayon. Sabi ko basta't habang may buhay, may lakas, yan kaya kong gawin ang ano.
Hmm. Babalik-balik ako dito, Nay. Ah, baka sa isang araw nandito ako.
Ah.
So, bibigyan kita ng grocery, papamili kita ng grocery at ah, uh, huwag ka munang iiyak, wala pa.
Ah, ano po. <chuckles> <laughs> Hindi na sa tuwa lang yan.
<laughs> Ayan. So, <laughs> grabe, naiiyak si Lola.
<laughs>
Oh.
<chuckles>
Ayan, first time mo ba na may tumutulong na ganito?
Ah, talaga, oo. Ngayon lang kasi.
Mm.
Hin wala naman dating kuwan ay, nag-aano sariling sikap lang talaga nung anak ko.
Mm.
Pero talagang sa kanya ako nagkuwan kasi siya ang bunso ko na anak.
Ah.
Kaya diyan ako nag-aano.
Ay, grabe, napapaiyak si Lola.
<laughs> Natutuwa lang ako kaya ako naiiyak sa tuwa ay.
Opo, opo. Tears of joy.
Yung oo, makikita ko baga naman na papasok sila ay di unang araw hindi na sila a aanuhin ng mga kaklase niya. Hmm.
Bubulihin ano po. Kasi pag yung mga ano, minsan nadi-discriminate.
Mm, kasi ano, eh, anong magagawa, yun lang ang kaya.
Sige na, ilagay mo na dun yung gamit mo. Yung mga biniling notebook, lagay mo na dyan, ha?
Tago mo na yan. Oo, i ay aayos ko pa, papangalanan ko pa kasi sa kanila yung baka kung magkalat-kalat, mawala o di ano, pinapangalanan ko sa
Hmm. Magkapalit-palit. Mm. Basta babalikan kita na pag hindi na busy yung aking driver.
Oo, okey lang.
Bab- hmm.
Oh, sige maghihintay na lang kami.
<laughs> Susulpot na lang ako dito. Alam mo naman ako, pasulpot-sulpot lang.
Oo. <chuckles> Oo nga kasi alam ko naman hindi lang kami ang inyong mga inaano.
Opo. Marami. Umiikot po talaga ako para sa tulong.
Oo.
Kung ano yung abot ng aming makakaya, tumutulong po talaga.
Mm, gano'n.
Sige po.
Oh, sige thank you, thank you, ah.
Nay, ano? <laughs> Welcome po, welcome.
<chuckles> Hmm.
And at welcome po.
You, thank you, maraming salamat.
Welcome po. Yan po yung magkakapatid, oh. Kumakain na si Singkit ng mais.
<chuckles>
Nakakagat mo ba?
Ay, nakakagat man, kumpleto siya ng ngipin. <chuckles>
Ayan. Bye-bye po.
Oh, sige ba-bye.
Bye-bye. Ayan, magpapakabait kayo ha.
Ba-bye kayo opo.
Nabilhan na po natin ng ah, kompletong gamit si John Paul at saka si Andrea. Yung bag na galing kay Mama Ann, ibigay na rin po natin kay John Paul. Maraming maraming salamat po. At kay Mami Connie. Ayan, thank you, thank you so much po. Sa lahat po ng hindi nag-i-skip ng ads, thank you so much po. Sana po huwag kayong magsasawa nga suportahan ang aming mga video, panoorin ang aming mga video. Huwag po sana kayo mag-i-skip ng ads kasi malaking tulong po yun. Napaiyak po sa tuwa si Lola kasi first time daw po talaga na mayroong tumulong sa kanila, sa kanyang mga apo na ng ganitong mga gamit. First time na mayroong nagbigay sa kanyang mga apo ng ganitong mga gamit. So, sobrang saya lang talaga ni Lola. So, maraming salamat po. Bye-bye po. God bless us all.